Nagsimula ang pelikula sa pangunahing tauhan na si Sid, isang senior student high school. Siya ay hindi sikat sa paaralan, at gusto niyang manatili sa ganitong paraan upang gugulin ang mga araw ng walang anumang problema. Para dito, may sinusunod siya na tatlong patakaran, at ang una ay tungkol sa pagiging tahimik hanggat maaari dahil ang katahimikan ay hindi kailanman nagbibigay ng problema sa isang tao. Ang pangalawa ay iwasang maging kakaiba sa lahat at makakuha ng atensyon sa paaralan. Kaya nagsasagawa siya ng mga low-key roles tulad ng pagtulong sa mga larong hockey, pagiging backup sa mga event sa paaralan, at pagsali sa annual video game team. Sa wakas, ang pangatlong patakaran niya ay ang lumayo sa kilalang bully ng paaralan na nagngangalang Chuck. Si Chuck ay mahilig sa kaguluhan, binubugbog ang sinumang kinaiinisan niya at ina-upload ang marahas na pangyayari sa kanyang YouTube channel. Nagkaroon pa nga ng insidente kung saan muntik na siyang makapatay ng tao, ngunit dahil sa mayaman na ama, nagawa niyang takasan ang legal na kahihinatnan. Nang maglaon, ipinakilala sa atin ang isang lalaki na nagngangalang Jim, na matalik na kaibigan ni Sid. Pangarap ni Jim na maging social media star, at hindi siya sumasang-ayon sa paraan ng pamumuhay ni Sid at sa mga patakaran na itinatag niya para sa sarili. Habang nag-uusap sila, nakita ni Sid ang magandang babae na nagngangalang Tiff, na matagal na niyang crush. Naalala niya na ang huling pagkakataon na nakausap niya ito ay noong pareho silang 8 taong gulang at nagsasayaw sa ice skating. Ngayon ay nag-aalangan siyang magtapat ng nararamdaman dahil may relasyon sila ni Chuck. Pagkatapos ay naglalakad sina Sid at Jim sa hardin nang dumating ang isa pa nilang kaibigan, si Luna. Halatang may nararamdaman sina Jim at Luna para sa isa't isa, ngunit itinatanggi nila ito at madalas na nag-aaway. Pagkatapos ng klase, umuwi si Sid at nakita ang dalawa niyang ina na naghihintay sa kanya. Ipinaalam nila sa kanya na nakatanggap siya ng sulat mula sa paaralan, at alam nilang malapit na ang homecoming party. Sinabi ni Sid na ayaw niyang pumunta, ngunit sinabi sa kanya ng kanyang ina na ito ay hindi malilimutang karanasan na pahahalagahan niya habang siya ay tumatanda. Gayunpaman, hindi pa rin interesado si Sid at binanggit na wala siyang kapareha para sa event. Sa katapusan ng linggo na iyon, ginugol ni Sid ang oras sa paglalaro ng video games, at pagdating niya sa paaralan, pagod na siya sa diretsong 72 oras na hindi natutulog. Ang kakulangan sa tulog ay nagsimulang makaapekto sa kanya sa iba't ibang paraan, mula sa kanyang pagkain hanggang sa kakulangan ng enerhiya para sa sports. Dahil sa pagod, hindi niya sinasadyang insultuhin si Chuck, at pagkatapos ay marahas siyang inatake sa harap ng mga kaklase nila. Sa kalaunan ay namagitan ang guro, ngunit si Sid, na hindi pa rin kontrolado ang kanyang sarili, ay hindi iginalang ang guro sa harap ng lahat. Sinira niya ang tatlong patakaran na itinakda niya para sa sarili niya sa pamamagitan ng pagsasalita sa harap ng buong paaralan at nangako si Chuck na papatayin niya si Sid sa susunod na pagkikita nila. Sa sumunod na eksena, nagising si Sid sa kama at nasa tabi niya si Jim, na nagsabing 7 oras na siyang walang malay.
Sinabi rin niya na si Chuck ay nasuspinde sa paaralan sa loob ng 2 linggo at sumailalim sa anger management program para sa kanyang pag-uugali. Ibig sabihin ay babalik si Chuck sa paaralan sa araw ng homecoming party. Nang marinig ito, natakot si Sid at naniwala siya na ang pagtatapos ng taon ng pag-aaral ay magiging katapusan din ng kanyang buhay. Naiinis siya sa sarili niya dahil sa paglabag niya sa sarili niyang rules. Kinabukasan, pumasok siya sa paaralan sa pag-aakalang matatapos na ang kanyang buhay sa loob ng 2 linggo at lilisanin niya ang mundo nang hindi man lang nag-e-enjoy. Maya-maya sa isang klase sa edukasyon sa sex, isang babae ang nagbigay ng lecture tungkol sa abstinence o pagpipigil sa sarili, kaya tumayo si Sid at nakipagtalo laban dito. Matapang niyang iginiit na natural lang ang pagkakaroon ng matinding pagnanasa at hindi tayo dapat matakot na tanggapin ito. Sinabi niya sa lahat ng tao sa klase na ang lahat ay may itinatagong libog sa katawan ngunit natatakot na ipahayag ito. Hinangaan ng mga estudyante ang kanyang kapangahasan at bawat isa sa kanila ay nagsimulang magsalita at magbahagi ng kanilang mga iniisip. Paglabas niya ng silid-aralan ay naging proud siya para sa sarili niya ngunit hindi pa rin siya makapaniwala kung saan niya nakuha ang lakas ng loob na ito. Ipinagmamalaki rin siya ni Jim dahil sa pagpapahayag ng kanyang opinyon ng walang takot. Nakatanggap si Sid ng mensahe mula sa hindi kilalang numero ng babae na matagal nang may gusto sa kanya at sa wakas ay nagkaroon ng lakas ng loob na kausapin siya sa text. Pinuri siya ng babae dahil sa kanyang katapangan sa klase, at masaya si Sid na sa wakas ay nakahanap siya ng babaeng nagkakagusto sa kanya. Pagkatapos ng klase, tumuloy si Sid sa kanyang trabaho bilang pizza delivery man. Pagkatapos ng shift ay umupo siya kasama ni Jim at nagsimulang magkwentuhan. Ipinaalam niya kay Jim na dahil babalik si Chuck sa loob ng 2 linggo, tiyak na papatayin siya nito. Kaya nagpasya siyang gumawa ng listahan ng mga bagay na gusto niyang gawin bago siya mamatay. Sa 14 na araw na natitira, pumasok si Sid sa paaralan, at sa unang pagkakataon ay naramdaman niya na hindi siya natatakot. Tinrato siya ng lahat ng mga estudyante na parang bayani, at ipinaalam sa kanya ni Jim na siya ang pinag-uusapan ng buong paaralan ngayon. Sa sandaling iyon, nakatanggap si Sid ng mensahe mula sa misteryosong babae, na binanggit na pinagmamasdan siya nito mula sa malayo. Tiningnan niya ang paligid at nakita niya si Tiff na papalapit, kaya naisip niyang siya ang nagme-message sa kanya. Pagkatapos ay lumapit si Tiff kay Sid at humingi ng tawad sa ginawa ni Chuck. Ipinaalam sa kanya ni Tiff na nakipaghiwalay siya kay Chuck, na ikinatuwa ni Sid. Tinanong siya ni Tiff kung dadalo siya sa hockey game ngayong gabi, at tumugon si Sid na dadalo siya. Sa sumunod na eksena, ipinakilala sa atin ang isang lalaki na nagngangalang Eric, na star player ng hockey team. Ang kanyang ama ay ang coach ng hockey team, na lagi siyang pinapagalitan sa tuwing hindi siya nakakalaro ng maayos. Sa halftime, ang koponan ay nagtungo sa locker room at sila ay malapit ng matalo. Sinimulan ng coach na sigawan ang team na nasa locker room, lalo na ang kanyang anak.
Naghanda sila para sa ikalawang kalahati ng laro, ngunit napansin ni Sid na mukhang masama ang loob ni Eric, kaya nagpasya siyang kausapin ito. Nag-open up si Eric kay Sid at inamin niyang hindi siya mahilig maglaro ng hockey at pangarap niyang maging dancer. Kinomfort siya ni Sid sa pagsasabing okay lang na huwag maglaro kung ayaw niya. Pagkatapos nito, sinuot ni Sid ang mga damit ni Eric at pinalitan siya. Noong una, takot siya at hindi maganda ang paglalaro, ngunit naalala niyang magaling siya sa ice skating noong bata pa siya. Inisip din niya na magtatapos na ang buhay niya sa lalong madaling panahon, kaya nagpasya siyang magsaya at gawin ang lahat ng makakaya. Nagsimulang maglaro si Sid na parang pro at sa huli ay nanalo ang koponan. Nang tanggalin niya ang helmet ay napagtanto ng lahat na hindi siya si Eric at lalo silang humanga. Ang coach ay labis na namangha at inalok niya si Sid na sumali sa koponan. Sa sandaling iyon ay muling nag-text ang misteryosong babae at pinuri ang kamangha-manghang pagganap. Kinabukasan ay oras na para sa presidential election at ipinakilala sa atin si Megan, na tumatakbo para sa posisyon. Kinausap niya ang mga kaklase niya upang maghanap ng assistant ngunit pinagtawanan lang siya ng lahat. Si Sid, na naaawa para kay Megan, ay lumapit upang maging assistant at dahil walang pagpipilian ay sumang-ayon si Megan. Pagkatapos ay pumunta si Sid sa estudyante na nagbebenta ng bawal na gamot sa loob ng paaralan at bumili ng ilan mula sa kanya. Nang maglaon, nalaman ni Sid na sumali si Eric sa dance team at naging masaya na sa wakas ay nagawa na niya ang gusto niya. Sa gabi, patuloy na nakikipag-chat si Sid sa misteryosong babaeng na hindi pa rin alam ang tunay na pagkatao. Lumipas ang ilang araw at dumating na ang araw ng halalan para sa presidente ng mag-aaral, at si Megan ay sobrang kinakabahan. Hindi sinasadyang nainom ni Megan ang bawal na gamot na binili ni Sid, sa pag-aakalang candy lang ang mga ito. Si Megan, na ngayon lang nakainom ng bawal na gamot sa buong buhay niya, ay takot na takot na mawalan ng posisyon. Pagkatapos ay nagpasya si Sid na suportahan siya, kaya uminom din siya ng gamot upang tiyakin sa kanya na hindi siya nag-iisa. Pagdating ng oras ng kanilang mga talumpati, parehong nawala sa sarili sina Megan at Sid dahil sa gamot. Nagsimula silang gumawa ng mga kakaibang bagay tulad ng pagrarap at pagsasayaw sa entablado, habang ang ibang mga estudyante ay nagtatawanan. Kinabukasan, araw ng dula sa paaralan, at nakita ni Sid si Tiff na nag-e-ensayo kasama ang bully na nagngangalang John. Palihim na naglagay si Sid ng kung anong bagay sa makeup box ni John, na nagdulot sa kanya ng pink eye kaya pinagbawalan siyang mag-perform. Dahil dito, inalok kay Sid ang role at masayang gumanap kasama si Tiff. Pagkatapos ng palabas, ginamit ni Sid ang pagkakataon na yayain si Tiff sa party. Sa sumunod na eksena, dumating sina Sid, Jim, at Luna sa bahay ni Tiff para sunduin siya. Nagtatalo pa rin sina Jim at Luna gaya ng lagi nilang ginagawa, habang excited na sinalubong ni Sid si Tiff.
Magkasama silang pumunta sa party sa bahay ng kaklase nila. Doon, masaya sina Sid at Tiff, nag-e-enjoy sa piling ng isa't isa. Gayunpaman, hindi inaasahan na dumating si Chuck, gusto niyang malaman kung bakit hindi sinasagot ni Tiff ang kanyang mga tawag. Lumalabas na pinayagan siyang umalis sa anger management class ng mas maaga ng isang linggo. Sinubukan ni Chuck na ilayo si Tiff, ngunit namagitan si Sid at hinawakan ang kanyang kamay. Nagalit si Chuck at binantaan si Sid, na nagsasabing papatayin siya, ngunit biglang nagliyab ang kotse ni Chuck, kaya nagmamadali siya upang patayin ang apoy. Samantala, tumakas sina Sid at Tiff mula doon at nakarating sa kagubatan kung saan gumawa si Sid ng hakbang para halikan siya. Gayunpaman, nag-alinlangan si Tiff at sinabi sa kanya na wala siyang nararamdaman para sa kanya. Inamin din niya na mahal pa rin niya si Chuck at humingi ng paumanhin kay Sid dahil sa panlilinlang sa kanya. Naiwang gulat na gulat si Sid dahil akala niya ay si Tiff ang misteryosong babae na nag-text sa kanya. Gayunpaman, nilinaw ni Tiff na wala siyang numero ni Sid. Nalulungkot na umuwi si Sid kasama sina Jim at Luna. Kinabukasan, hiniling ni Sid sa misteryosong babae na makipagkita sa kanya, ngunit tumanggi ito, at sinabing hindi siya kasing tapang niya. Pagkatapos ay tumayo siya at sinabi sa kanyang mga kaklase na dapat silang mag-log off at tuklasin ang buhay sa kabila ng screen ng computer. Ipinaalala niya sa kanila na may higit pa sa buhay kaysa sa mga video game, at sila ay humanga. Nang makatanggap siya ng text mula sa misteryosong babae, napansin niya ang isang babae sa silid na may hawak na cellphone at humahagikgik. Napagtanto niyang siya ang misteryosong babae at sinubukan niyang kausapin ito, ngunit tumakbo siya palayo. Sa huli ay naabutan niya ito at ipinakilala ng dalaga ang sarili bilang si Katie. Bagamat medyo nahihiya, tuwang-tuwa si Sid at niyaya siyang makipag-date. Pagkatapos ng klase, nag-date sina Sid at Katie at mabilis na nagkapalagayan ng loob. Sa maikling panahon, naghalikan sila at nagpasya na magsimula ng isang relasyon. Isang araw, habang nasa labas si Jim at inilalakad ang kanyang aso, nakita niya si Chuck at ang mga kaibigan nito sakay ng kotse. Inalok nila si Jim na sumakay at nagmungkahi na gumawa sila ng video kasama siya. Noon pa man ay pinangarap ni Jim na maging sikat, kaya pumayag siya ng hindi nag-iisip. Kinabukasan, dumating si Sid sa paaralan at laking gulat niya nang malaman na galit sa kanya ang lahat ng mga estudyante. Ipinakita ng isa sa kanila ang isang video kung saan sobrang lasing si Jim at ibinulgar ang lahat ng sikreto ni Sid. Sa video, sinabi ni Jim na si Sid ay gumawa ng listahan ng kanyang huling mga kahilingan at dumating sa punto na bumili siya ng bawal na gamot. Inamin niya na si Sid ang may kagagawan kaya nagkaroon ng pink eye si John sa araw ng dula at naging dahilan ng pag-drop out niya sa role sa huling minuto. Isiniwalat din niya na gustong magkaroon ng karanasan si Sid sa babae at mabilis na nakipag-date sa iba pagkatapos siyang basti din ni Tiff.
Dahil dito, kinasusuklaman na ng lahat ng estudyante si Sid. Sinipa siya sa koponan ng video game pati na rin ang koponan ng hockey game. Tinanggal din si Megan sa pagiging class president dahil sa paggamit ng bawal na gamot at galit na galit siya kay Sid. Pagkatapos ay sinubukan niyang kausapin si Katie ngunit nalaman niyang hindi siya pumasok sa paaralan noong araw na iyon. Nang maglaon, nang makauwi si Sid, nakita niya si Jim na naghihintay sa kanya at sinubukan na humingi ng tawad, ngunit tumanggi itong patawarin siya. Kinabukasan, binisita ni Luna si Sid sa kanyang bahay at nakiusap sa kanya na patawarin si Jim, at ipinaliwanag na hindi sinasadya ni Jim na sirain siya. Malapit na ang homecoming party, at nag-aatubili si Sid na pumunta, ngunit pinilit siya ni Luna na maging matapang tulad ng dati. Inamin din niya na siya ang sumunog sa sasakyan ni Chuck. Pagkatapos ng pagsisikap ni Luna na kumbinsihin siya, nagpasya si Sid na pumunta sa party. Sa araw ng homecoming party, sa wakas ay nagkabati sina Sid at Jim. Lumapit si Sid kay Katie, na ayaw makipag-usap sa kanya. Gayunpaman, humingi ng paumanhin si Sid, at nagpaliwanag na hindi niya sinasadyang saktan siya at ipinagtapat na siya lamang ang babaeng minahal niya. Napagtanto na maaari siyang patayin ni Chuck anumang oras, nagpaalam siya upang lumayo. Maya-maya, dumating si Chuck sa party at marahas na inatake si Sid, dahilan para mawalan siya ng malay. Pagkaraan ng ilang oras, nagising si Sid sa ospital kasama si Jim sa kanyang tabi. Ibinahagi ni Jim na siya rin ay inatake at nagsimulang ikwento ang nangyari pagkatapos mawalan ng malay si Sid. Sa isang flashback, nakita natin na inatake din ni Jim si Chuck upang ipagtanggol ang kanyang kaibigan, at pagkatapos ay sumali din si Luna. Pagkatapos nito, sinimulang labanan ni Eric ang kanyang ama at ipinahayag ang kanyang pangarap na maging isang dancer. Nagkagulo ang party nang magsimulang mag-away ang iba't ibang grupo laban sa isa't isa. Pagkatapos nito, lumabas si Sid ng silid at nakita ang ospital na puno ng iba pang mga estudyante. Samantala, nakita natin na sa wakas ay ipinahayag nina Jim at Luna ang kanilang mga damdamin at nagde-date na ngayon. Si Chuck ay may matinding pinsala din, at siya ay naaresto sa kanyang ginawa. Ang natitirang mga mag-aaral sa wakas ay gumaan ang pakiramdam ng malaman na buhay pa rin si Sid pagkatapos ng mga pangyayari, ngunit hindi niya pinansin ang lahat at pumunta kay Katie, na hinihiling sa kanya na kalimutan ang lahat ng nangyari at magsimulang muli. Pumayag si Katie, at nagsimulang sumayaw ang dalawa sa pasilyo ng ospital habang nagtatapos ang pelikula. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.